Mahal naman, one two.
Angkas.
Oh, eh nung nag-commute tayo, magkano?
Mag-download kayo ng ano, ng Angkas. Tatlong app, apat na apps yung inaano ko eh.
Okay na to.
Eh, tanong dito tayo.
Oo.
Wait lang. Wait tayo natin.
Mag-ano kayo, Move It, may
Asan yung cellphone ko eh?
Angkas, tsaka ano,
Uy.
Magkano yung unang pamasahe natin? one eight, one six, eighty, one eighty sa jeep, sa tricycle. Kasi dalawang tricycle. Tapos,
Tayo ni one sixty.
sabi mo hindi ka nasunog yan.
Hindi, nagbigay lang akong twenty.
O, one sixty, di ba? Kung magta-trike tayo. Tapos, ano pa yung ano? Bus.
Diba?
Ah, uh, Masinag.
one fifty.
Tapos, L R T.
Ayun na nga yun.
Hindi, nag-bus pa tayo pa Masinag eh.
thirty-five. Oo.
Oh.
Galing tayong Robinson eh.
Oh, thirty-five isa. Anim. seventy, one four, two ten.
Oy, hold two ten.
Oh.
Dito, magkano tricycle dito?
Hindi, two ten plus yung taxi natin kanina, two fifty.
Oo, two fifty. eleven seventy na. O, tapos one fifty dito kanina.
Oh.
O, nine twenty.
Oh. Magkano sa apps? Ay, magkano sa Grab taxi?
one, two, magkano po yung kuya?
one, two, parang gano'n.
one two fifty.
May, wala naman na toll gate yan, di ba?
Wala, wala naman tayo dadaan ng toll gate eh.
Wala naman.
Mag-ano kayo, Joyride. Joyride, tsaka Move It.
May, may joyride na ba sa ano?
Meron yan. Meron na.
Taxi? Ay, we.
Hmm.
Alam ko lang Grab taxi.
Apat, hindi, apat na ano yan eh.
one two seventy-nine.
Joyride, Angkas, tsaka Move It.
Magka,
Meron na yan. Dahil minsan nagkaano rin ako eh. Nagjo-Joyride. Pagka mataas ang Joyride, Move It.
wait kayo.
Hmm. Kaya maraming application.
O, try mo yan.
Na. Kala ko ba na gano'n na kayo?
Sa sinasabi, okay na yan?
Mahal nga yan. Yung sinasabi ni Kuya, mga mura-mura.
Dada, magda-download pa tayo.
Download kayo ng apat na apps.
Dada-download natin yung
Pagka, kasi minsan, inaano ko muna, tapos pagka mataas, sa ibang ano naman apps, Joyride.
hmm.
Kasi minsan, tulad ng pupunta ako ng Pier, galing Parañaque, ano rin yun, three hundred sa Move It, one hundred lang.
Oo, oh, yan lang yun.
Hmm. Kaya nag-ano rin ako,
Sandali.
Bawal.
bawas.
Oh, three thirty.
Ang tindi nito mga to sa init.
three thirty pa yung ano, drop off. Tapos, oh, one forty-five pa lang. Tagal natin maghihintay, oh. three o'clock.
O, mag-commute na tayo.
Ito lang tayo.
Mayroon naman na jeep dyan, di ba?
Saan?
Meron minsan diyan ano, taxi, may nag-aano rin diyan, taxi.
Taxi hanggang Recto.
O yun, pwede.
Meron rin.
Hanggang Recto tayo.
Taxi hanggang Recto na lang.
Hanggang L R T ulit tayo. Yung kanina, two fifty yun, di ba? Taxi.
O, pero nagtaas na kasi hindi na tayo nag-ocean Park. Nalayo na tayo ng
three hundred. Taxi hanggang station.
Tapos, saan tayo? Cubao tayo. Huwag tayo magmamasinag. Ang hirap sumakay ng ano doon.
Jeep.
Jeep. Hirap sumakay doon. Sa Cubao tayo sasakay. Ng ano. Ng, meron dumadaan doon ba? No, ma?
Oo ba?
Eh di mag-jeep na ulit pa Cubao.
Cubao nga. Bababa tayo Cubao Station.
Ah, so L R T ulit pa Cubao Station.
Oo. Oh, Cubao Station lang.
Tagal pa yun eh. Layo pa ng lalakarin mo pag nasa Cubao ka. Oo nga.
Gaganon ka lang, oh. Anong lalayo? Tangi doon sa may baba, meron na sakayan ng ano doon. Doon tayo maghihintay sa may bus.
Sa farmer.
Oo, sa may farmer sa taas. Yung malapit sa Pure Gold. Meron na doon. Doon kami sumasakay ni ate.
Ano sasakyan natin?
Bus to, may bus.
Ah, bus, may bus na din?
Polo. Oo, may bus na tangi.
Polo. Pa Cubao, pa Antipolo.
Antipolo. Oo, yung mga sinakyan natin na bus.
Okay. Kala ko sasakay tayo ulit.
Yun na yun.
Yun na yun.
Hindi yung sinakyan natin. Mga ano na yun. Yung improve na nga yung ano eh. Dahil Cubao to Antipolo na yan eh. Dati wala akong bus. Ngayon, ano na. Bus. O, lakas.